Blessed day sa lahat ng mga suki natin dyan. Nandito tayo kay Keline E-Bikes Tondo Branch. Ito ang ating warehouse dito, no? So for today's video ay tutulungan namin kayo mag-decide kung ano ba talaga ang mas maganda. E-trike ba or e-quad ba? Tara. So for today's video, sasagutin natin yung number one na katanungan sa ating mga shop. Kung ano mas maganda, e-trike ba or e-quad? Ano yung mga disadvantage, ano po yung mga downside and upside po ng ating mga unit. Unahin natin ang e-trike na ito. Ito po ang isa sa sample ni Keline E-Bikes dito sa Tondo Branch. Ano nga ba ang mga downside ng isang e-trike? Usually, ang sinasabi po or iniisip ng mga client natin, madali raw bumaliktad ang isang e-trike. Yes po, tama naman po talaga. Madali siyang bumaliktad kung tayo po ay magdadrive ng reckless or pabara-bara. Pero ang isang e-trike po, hindi po siya madaling bumaliktad. Depende na lang po talaga sa magdadrive or mag-handle ng isang e-trike. So isa-isahin natin ang mga suki kung ano nga ba talaga ang advantages ng isang e-trike. Unang-una, syempre, pag sinabing e-trike, tatlo ang gulong yan. Pag sinabing tatlo ang gulong, mas magaang, mas mabilis. Pero depende pa rin yan, no, mga suki, kung ilang motor watts at battery ang nakakarga sa kanya. Ano pa ba yung ibang advantages niya? Napakadali niyang imaneobra dahil parang motorsiklo ang kanyang manibela. Madali siyang i-parking, no? Madaling hanapan ng parking dahil medyo makitid yung kanyang parteng harapan. At panglima, syempre, hindi mawawala yan dahil napakamura, mas mura at syempre mas affordable ang ating mga e-trike compare sa isang e-quad. So isa-isahin natin ang mga suki kung ano ba yung mga downside ng isang e-quad. Okay? Una, ang e-quad po, pag sinabing e-quad, apat po ang gulong. So meaning to say, mas mabigat siya. So pagka mas mabigat, ay mas madali malobat. So ayun lang po yung nakikita kong dalawang downside ng isang e-quad. Isa-isahin naman natin ngayon mga suki kung ano-ano ba yung mga advantages ng isang e-quad. Okay? Pag sinabi pong e-quad, apat po ang gulong yan, four wheels yan, para ka na nakasasakyan. At kung makikita natin dito, ayan, naka-steering wheel na siya. Para ka talaga nakakotse na. Kung gusto mo mag-practice at kumuha ng sasakyan, no, pwedeng-pwede mong pag-practicean ang isang e-quad. At syempre, pag sinabing e-quad, mas malaki or mas malawak na ang mga upuan niya. At isa pang advantage ng pagkakaroon ng isang e-quad ay yung peace of mind or confidence, no, na dinadala natin siya na hindi tayo nangangamba, natutumba ba siya or tatagilid.
So yun mga suki, no, napakita natin at na-discuss na natin kung ano ba yung mga downside and advantages ng pagkakaroon ng isang e-trike or ng isang e-quad. Nawa, yung video na to ay makatulong sa iyo kung ano ba talaga yung pipiliin mo, e-trike ba or e-quad ba. Pero sa bandang huli, no, ang tangi natin magiging sandata o paraan para makaiwas sa anumang aksidente ay yung pagkakaroon ng knowledge sa kalsada. Pangalawa, yung pagiging responsableng user natin or driver ng isang e-trike man yan or e-quad man yan. Thank you po. So yun mga suki, no, sana nakatulong sa iyo ang video na to para makapag-decide kung ano nga ba talaga ang kukunin mo. E-quad ba or e-trike ba? Muli po, maraming salamat and God bless you all.